Maganda pa rin GF ko. Di ko pagpalit yun sa'yo. Aba, aba, aba. Ay bakit ho? Ako gahoy may sinabi na ipagpalit nyo ang GF ninyo sa akin. Ako'y wala na ta... Alabi ka kay nadali naman din yan, inay. Kayo naman lagi na kayong imik na imik.
Ay, malay ka. Hindi nga. Akala ko kung siya sa mo din eh.
Ay kita ninyo ako'y may sinasabi ho din eh.
Ah, tubig. Iki uminom ng tubig di yan.
Kahit pa ho gaano kaganda, kahit gaano kadyosa, at sinasamba ng iba, ay wag na wag ninyong ipagpapalit yung girlfriend ninyo.
Ba, ba, ba.
Sayong sayo na iyan. Kaya ako, wag niyo ako idadamay din yung mga pagpapalit, pagpapalit.
Ano sa iyo, sa iyo?
Ay di sa kanyang-kanyang girlfriend niya. Ano ka ho, inay?
Ay, alam nga, hindi maging kanya.
Ay kaya nga ho, eh, pagpapalit pa niya.
Aba.
Ay sa ganda na ng girlfriend niya.
Sabi ka.
Ala, kayo naman eh, nagdalaskan din.
Ala, ikaw nga di yan.
Idol, wala bang nagbibigay sa'yo ng rose? Pwede bang ako na lang? Basta mag-live ka. Ayan, napakabait naman na rin. Sino ga rin? Anong pangalan mo? Si Cairo. Ayan, ay tunay ba ari Cairo? Naku, wala nga nagbibigay sa akin ng mga rose-rose. Ay, alam mo din nala ako sa TikTok nakakatanggap ng mga rose-rose na iyan. Pero sa tunay naman, eh, hindi mo naman kailangan magbigay na magbigay. Ano ho, ayos na sa akin ang pagsuporta mo at pag-comment mo din sa akin TikTok. Sobrang na-appreciate ko na are. Pero kung magbibigay ka ng rose, eh pwede rin naman. Ano, natanggap naman ako. Maraming maraming salamat. Ano, aabangan kita, Cairo, sa aking live. Ano, pag ako'y nag-live, eh ikaw nga aabangan ko roon. Bye-bye. Queenay, asa na din yung pinatabi kong halaman sa iyo? Ay, naku po. Oo nga pala, kayo nga pala may pinatabi sa aking halaman. Ay, naku, itatanong ko ho sa inay. Inay! Inay! Inay!
Ano ba?
Nasaan ho kayo? Pero kayo naririyan.
Ari din eh.
Are, are.
Ako'y nagbubunot ng damo din eh. Kakapal na kakapal na ng damo.
Are, inay, may tinatanong ho din eh. Yung halaman daw ho.
Na ano?
Yung halaman daw niyang pinatabi sa atin, eh, buhay pagkakaya iyon.
Ano yung halaman?
Ano ga ho iyon? Yung panahon pa ng COVID? Naku po, inay.
Anong halaman?
Yung halaman, alin gaho kaya din eh? Tayo ba ipapakita ko sa inyo mga halaman din eh.
Ay, baka na.
Ayan, yan, yan. Ari gaho ay inyo.
Anong inyo'y ari akay ni?
Ala, eh, pinapakita nga natin.
Ito'y...
Inay, umalis ho kay Hindi yan.
Ari, eh, huwag yan, huwag ipakita mo, yan ibinili ko sadya.
Hindi yan, inyo. Hindi yan. Oh. Oh, baka are, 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 are.
Alay.
Ayan, yan. Are ata, are, are.
Magiging iyan, ako.
Yan. Inyo ho, are.
Ako ang nagbugsok niyan di yan. Yan ay
Ay, parang lahat na ata, inay. Are, are, are.
akin yan, hindi.
Baka are, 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 are.
Alay.
Ayan, yan, yan. Inyo yan.
Alay, ari bigay sa akin ha. Bigay yan ng taga-Taysan.
Ayan. Ay, wala na eh. Wala na tayo. Are, are, kaya are.
Alay.
Ano ito?
Naku, ilang-ilang yan. Hindi yan. Yan, binili ko yan. Hindi yan.
Lahat na atay binili. Ay, nasa saan ho yung kanya?
Eh, baka aray.
Alin ha?
Aray.
Ayan. Ayan na.
Eh, baka yan.
Ay, nasaan ang ano niyan?
Ang halaman.
Oh, ha.
Eh, namatay.
Naku po, Diyos ko po, Rude.
Eh, iyon namang halaman niyang ipinahiram, eh, ano, eh, yun naman, eh, hindi talaga yun mabubuhay dito.
Ay, saan nabubuhay iyan?
Yun yata, eh, kung saan, dapat yata yun isang malamig na hulab. Eh, di ni sa atin sa init naman din, eh.
Eh, sabihin mo yan. Pasensya na, namatay.
Naku po naman.
Hindi ko talaga, hindi naman ako sigurado kung iyan nga.
Ala.
Pero yan ang alam ko na sabi, pinahiram sa iyo.
Ala naman, kayo naman inay, hindi nyo iniingatan. Ala, dapat naman na iniingatan ho ninyo, inay.
At sa iyo pinahiram ni... Hoy, para sa kaalaman mo. Sa iyo pinahiram, hindi sa akin.
Ala, naku po.
Sa iyo pinaalagaan, hindi sa akin.
Nakakahiya naman din eh.
May ka mahihiya, ay sabihin mo na lang ay ano.
Papalitan ho ng inay. Yung mga magagandang halaman din na ibibigay ko sa inyo.
Ano ipapalit ka?
Yo, tapos na ho. Pasensya na kayo.
Mahiya ka sa balat mo. At ako
Ay, ako na hong bahala.
wala ko ipapalit di ang halaman ko, eh.
May, yung inyo.
O yung inyo.
Oho, ayos na yan.
Ay, hindi, aring akin. At aring hagya ko na aring nabuhay.
Oh, kayo naman kadamot ho ninyo, inay.
Aba, hindi madamot. Hindi ko naman alam eh kung alin ang halaman niyan. Hindi ko matandaan talaga.
Ay, palitan nyo na lang ng bago.
Baka nga ari lang ang namatay na ari.
Palitan nyo ng bago.
Ayun, eh, ano yung kahit kampupot, pwede.
Ala naman. Mas lalo nakakahiya yan, inay.
Bakit maganda rin ang kampupot at maputi ang ano nun? O kaya eh, aring gumamela, pwede na rin.
Ala.
Baka wala pa siyang gumamela eh.
Gumamela naman.